Elize! Elize, sandali lang! Elize.
Iniwan ko yung pamilya ko para sa'yo! Tumakas ako sa amin! Para sumama sa'yo! Ay, akala ko! Akala ko hindi ka duwag, pero duwag ka! Duwag ka, Tisoy! Duwag ka!
Elize, mahal na mahal kita.
Mahal mo ko. Mahal mo ko.
Hindi ko kayang ibigay ang buhay na kayang ibigay ng tatay mo. Mahal kita pero hindi pa ako karapat-dapat.
Akala ko, iba ka sa kanila. Kaya kita minahal kasi akala ko iba ka. Mali ako. Pare-parehas kayo. Puro pera na sa isip nyo.
Elize, maniwala ka. Mahal kita. Pero hindi pa pwede.
Tisoy. Tisoy, ikaw lang ang gusto ko. Ikaw lang yung gusto ko makasama mamuhay, Tisoy.
Elize, hindi ganun kadali. Hindi pa pwede. Hindi ako ang lalaking sisira sa buhay mo. Kaya umuwi ka na.
Ayoko. Tisoy, ayoko umuwi.
Elize, umuwi ka na! Hindi ako sasama sa'yo! Hindi ako makikipagtanan. Ayoko! Umuwi ka na! Umuwi ka na!
Ayoko! Ayoko umuwi! Ayoko umuwi.
Hindi ako lalaking sisira sa buhay mo, Elize.
Ayoko! Ayoko!
Mahal na Mahal kita.
Ay, Tisoy.